Seems like yung longganisa nila is very popular.
Yeah. Morning mga Ingga. Good afternoon na pala, magla-lunch tayo.
Na naman.
<laughs> Sinama namin ang chismosang kapitbahay niyo magpa-check up pero ang tagal niya. Nagpa-car wash kami, ang dami na namin nagawa. Nagpa-car wash kami dito. Nung sinabi nila na magbayad kami sa loob, hindi namin na-expect na meron palang Filipino restaurant dito. Kaya nag-order tayo. Oh, mukhang masarap yung longganisa nila. Yung mismong may-ari ang nag-serve talaga, nagpe-prepare. Tapos homemade lahat. Kapag nandito kayo bandang Reseda, mga Ingga, puntahan nyo dito sa lugar na to. So, tikman na natin. Kain tayo mga Ingga. You wanna try that? At talaga naman.
Smells good.
Sa loob sila mismo ng ano, car wash. Di mo makikita sa labas. Hindi mo expect na meron palang Filipino food dito sa loob.
Mm.
Good. Sarap mga Ingga.
Mm.
Ano siya, matamis siyang longganisa pero masarap. Mas preferred ko kasi ang garlic longganisa pero eto, sarap talaga. Tapos may pasoup din sila. May soup.
How many times you burn yourself?
Tapos meron, <laughs> yeah.
<laughs> That's
Ilang beses ako napasok pag kinakausap ako ni Gary. Pag nagawi kayo dito mga Ingga, daanan nyo lang dito. Kamusta ng buhay-buhay natin dyan sa Pilipinas? Balita ko tag-ulan na. So mag-ingat kayo lagi mga Ingga ha. Mag-take kayo ng vitamin C para hindi kayo magkasakit. Sarap mga Ingga.
E.
So hindi ko alam kung nasa bahay na ang chismosang kapitbahay niya. Lagi siyang ganun mga Ingga. Papahatid tapos hindi na namin siya na mahanap pagtapos. <laughs> Yung pala nakauwi na, ganyan. Sarap mga Ingga. So, ingat kayo lagi dyan mga Ingga ha. At uso na naman ang sakit niyan kasi tag-ulan na. Ingat kayo mga Ingga ha. Ubusin ko lang. Bye.